Dahil Museums and Galleries Month ngayong buwan ng Oktubre, pasyalan natin mga kadiary ang tatlong National Museums dito sa Museum Complex sa Luneta at doon sa may Padre Burgos Street. Ang gusali ay dating Agriculture and Commerce Building na itinayo noong nineteen forty. Nasira po ito noong Battle for the Liberation of Manila dahil sa matinding bombardment ng mga American forces noong February twenty-five to twenty-eight, nineteen forty-five. Nireconstruct noong nineteen forty-nine bilang bahagi ng post-rehabilitation program. Naging tanggapan naman ito ng Department of Tourism at ngayon po ay National Museum of Natural History na ibinukas sa publiko noong May eighteen, twenty eighteen. Makikita dito ang mga gallery na mayaman sa biological and geological diversity ng Pilipinas. At sa gitna nito ay ang Tree of Life na siyang nag-uugnay sa lahat ng ecosystems mula sa mga kabundukan hanggang sa mga marine reefs ng ating bansa. Makikita din dito ang patunay ng early human activity dito sa ating archipelago, mahigit seven hundred thousand taon na ang nakalilipas. Narito din ang skeleton ni Lolong na dating Guinness World Record bilang pinakamalaking saltwater crocodile in captivity.
Itong inong init yun eh.
Sa tapat ng National Museum of Natural History ay ang Finance Building na ngayon ay National Museum of Anthropology na. Nasa pagitan nila ang Agrifina Circle. Naging bahagi ito ng Japanese Defense Installations noong nineteen forty-five Battle of Manila. Naging sentro ito ng bombardment ng American forces sa loob ng isang linggo, February twenty-five hanggang March three, nineteen forty-five. Nawasak ang gusali, subalit naitayo ulit noong nineteen forty-nine. Makikita sa museum na ito ang iba't ibang ethnographic, terrestrial at underwater archaeological collections na nagpapahayag ng ating kasaysayan. Narito din ang isang mahalagang pamana ng ating lahi na nagpapakita ng buhay at paniniwala ng ating mga ninuno, ang Manunggul Jar. Sa baba naman nito ay ang Ifugao House. Dito naman sa Padre Burgos Street, makikita natin ang National Museum of Fine Arts na dating legislative building. Itinayo ang gusali sa pagitan ng nineteen eighteen hanggang nineteen twenty-six. Ginamit po ito ng mga Hapones sa kanilang depensa noong nineteen forty-five. Naging sentro din ito ng bombardment ng American forces na tumagal ng ilang araw hanggang February twenty-seven, nineteen forty-five. Nasira po ang gusali, subalit muling naitayo noong nineteen forty-nine.
Idineklara itong National Historical Landmark noong twenty ten dahil sa pagiging saksi nito sa mahalagang kaganapan sa ating bansa, kagaya ng inaugurasyon bilang Pangulo nila Manuel L. Quezon, Jose P. Laurel at Manuel Roxas. Dito din natin makikita ang lumang Senate Hall. Lumipat dito ang Congress noong si Manuel L. Quezon ang Senate President at si Manuel Roxas naman ang Speaker of the House. Ito po ay noong July nineteen twenty-six. Dito din natin makikita ang gallery ni Juan Luna at Felix Resurreccion Hidalgo. Sa bukana ng museum ay tatambad agad sa atin ang obra ni Juan Luna, ang Spoliarium. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.